Guys, luto ko ng pork sisig, no? Inuna ko na tong tofu, no? Lalagyan ko ng tofu. Konti lang kasi eh. So, ito yun. Ito. Ah, two hundred grams lang to eh. So, ito yung pinaglutuan ko ng ano, pinaglutuan ko ng sisig. Dito ko na rin iluluto, no? Tinanggal ko lang yung oil, no? Uh, lalagay ko na siya dito. Konting garlic, no? Minced garlic. Konti lang. Ano ko lang. Yung iba nilalagay na lang sa sizzling plate, no? Onion. Halo. Tuwing ko lang ng konti. Konting mantika. Halo ko na itong ano, no? Tofu.
Green green chili, no? Siling verde. Inalisan ko ng ano, ng buto, no? Tsaka itong pula. Yan, mix mix na yan, no? Okay. Okay na. May timpla na yun eh, no? Mm, sisig. So, lalagyan ko na lang siya ng mayonnaise. Okay na to. Tapos, halo. So, sa huli, lagyan ko na lang itong calamansi juice, no? Mga dalawa lang. Dalawang kalamansi lang. Yan ko ulit, no? Hmm. Ayos na. Okay na to.
Yan na guys yung aking instant pork sisig. Lunch time! Pi-plate ko na lang, no? Tayin ko na guys, no? Ito nga pala, no, nabili ko sa Dali. Baka gusto nyo itry, no? Pork sisig. All, all, all piece. Pork sisig, two hundred grams sa Dali. Sinubukan ko lang kung, ma kung masarap, no? Meron ding ibang version, uh, version ng ibang, ibang brand, pero ito, ito sa Dali. Okay, lunch time.